Eh! Doon sana magdikit ako sa bato.
Mm.
O, dito, nakanluwanan mo ako. Magdikit ako sa bato, no?
Mm.
Nandidiri ako siya ako sa mga naapakan ko.
Balas lang yan.
Eh, pwede pumasok doon?
Pwede.
Ay! Ay! Palamig na palamig ba? Ay! Hanggang dito lang.
Tatay ako, ma.
Kumain na nga ako eh.
Hindi pa.
Hanggang dito lang. Ay, malamig. Dito na lang ako, be.
Atas ka ba doon?
Hmm.
Sa may meron falls.
Ano mga naapakan?
Bato. Dali, dali. One, two, three. Pa. One, two, three. One, two, three. Ah, <laughs> mama model. One, two. One, two, three. <laughs> Hindi na.
Nandidiri kasi ako sa naapakan ko eh.
Mag-skandalo na ka na naman, Ken.
Uh, yeah!
<laughs>
Kinakla na ako eh.
Sa tubig?
Doon! <laughs>
Hmm.
Sana ako manlilo ba?
Smile.
Eh, dalawa tayo.
Mm-mm.
Saan? Magkuha tayo nun.
Naka-video yun.
Oh, uh,
Pa, pa. <laughs> Ano ginagawa mo ba? Pati yung mga baka natin kung ano-ano ito mga to.
yun na nga eh. Sige, hilahin mo na lang ako.
Oh, dito naman, dito naman, dito naman, dito naman.
Hmm.
Dito, ayaw mo dito?
Hindi mo ako pinicturean dyan.
Eh, picture, video yun eh.
Picturean mo ko. Picturean mo ko yung...
Oh.
Ah.
One, two, three. One, two, three. One, two, three. Pa, one, two, three. One, two, three. Waki, one. <laughs>
Yeah! Andiri ako doon sa napakan kong dahon.
Hippopotamus pero kayo, leopard build.
Oo.
Leopard. Let's go.
Hmm.
Picture ko kayo mga kayo nila Ate Mayan. Ate Cross. <laughs>